Hindi pa yan, pre. Ano yan? Half cook pa yan.
Ano to yung may pagkapula, may pagka-red din.
Ba't kayo nagmamali? Hilaw pa yan.
Mas masarap daw ang half cook, sabi ni ano, ni Dayan.
Nyo.
Ano yan siguro siya? Ano, yung
Lagyan, lagyan mo ng kimchi, yung maanghang para masarap, tsaka cheese.
Ano yung oil dyan?
kimchi.
Ah! Ano yung oil dyan?
Sarap yan.
Yung oil dyan? Hindi, maraming oil.
Aba, ang sarap nga.
Ito na yung kita.
So, ito pangalawa na to.
Ay, pangalawa niyan.
Kapatid, pala, pangalawa ito mga kapatid. Yan.
Ah, kaya ra.
Oh, pangalawa na to. Ang lakas kumain ng mga kasama ko. Pre, pangalawa na yan, pre, no? Pangalawa na. Ito.
Kami lang ba?
Oh, pangalawa na yan.
Hindi, kami lang ba, pre?
Kuya ba daw? Pangalawa na. Ikaw, pangalawa na dyan. Pangatlo na to. Pangatlo na yan. Pangatlo na. Amin.
Tama na yun, ma'am. Huwag mo nang dagdagan.
Pangalawa pa lang. Ang dami pa kasi, oh.
Dami. Hindi na kaya. Hindi na kaya. Baka hindi maubos sama.
Ubos na, mga kapatid.
May mga planggana na maliliit ba? Puno yan.
Inubos na mga kasama ko. Walang natira. Oh.
Dadalawang planggana.
Sa ano din po?
Grabe.
Sa ano din, ma'am?
Naubos na.
Sa ano, Sambuang.
Part ng Sangyup dito sa oh,
Parang katulad niyo din, ganun.
Nandiyan na sila.
San Antonio.
Dito tayo magkakasya sa Raptor.
Ubos na ubos. Walang natira. Yan oh, yan oh, yan oh, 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 yan. Oh, oh, grabe. <laughs> Grabe ah. Huh? Grabe, naubos talaga.
Eh, edit na yun.
Hanggang tatlong serve lang kami. Hindi namin na kaya.
Ah, okay na? Let's go!
Oh, konti naman lang.
Let's do it.
Oh, pwede na yan.
Dali ma, habang walang bantay.
Let's do it.
Uy, masama daw palang may tira, titimbangin pa yan.
Hala. <laughs> Ito, titimbangin pa.
Okay na?
Sa daming yan.
Hindi, ikatag pre, ikatag.
Ikaw, wala talagang naiiwan. Oh.
Di okay raman na siguro kay bayaran.
Wow. Wow, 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 wow.
Doon tayo sa swing? Doon ako sa swing. Thank you, Sir Joey, ah.
Salamat, sir.
Thank you very much.
Tapos, ito po yung area ng Sangyup.
May parlor din pa sila.
Sa Pipitos.